Huh! Ala, Videographer, halika na!
Saan na naman yan?
May kick...
Mamadali?
Oo! May kick-off rally! Aba, hindi nyo ba alam yan mga kabatang helmet?
Saan na naman? Ay, tsura mo, nakakairita.
Oh, di ba? Ah, Uniteam! Videographer!
Paano naging Unity Team? Ba't halo ha?
Tatay Diggs!
Oh, ay, ba't naka-pink ka?
Oh. Ah, syempre, Uniteam nga, di ba? Oh.
Unity Team, o dapat red.
Hindi, Uniteam na nga daw eh. Oh, Uniteam.
O, naki-unity ka naman.
Syempre. Oo, dadaling ko yan. Pink yan eh. Oh.
Ba't ka pupunta dun?
May kick-off party! Bagong Pilipinas!
Ano yan?
Bagong mukha!
Diba?
Ano ka ba?
Ano ba yan?
May kick-off nga!
Sipain.
Hindi! May event din! Ilo-launch nila yung Bagong Pilipinas! Bagong mukha!
Oh, sige nga, pakiulit nga. Sige, ayusin mo ha.
Bagong Pilipinas! Bagong mukha!
Ba yan?
Bakit ganon?
<laughs> Ba't may Ba't may
<laughs> Pag nakakaloka ha! Pero ayan mga kabata helmet, syempre, <laughs> today is a very, very happy day.
Alam mo, nakakairita.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan na naipala namin ni Videographer. And for today's video, mga bata helmet, eto na! Ako na po ang nag-a-announce po sa inyo. Gaya ng Lundag Silakbo na in-announce ko sa inyo, di ba, Videographer? Last year pa ako nagpapahiwatig na may pa-event ang, syempre, ang Build Pilipinas.
Oo, Lundag Silakbo.
With Attorney Leni Robredo. Ang Lundag Silakbo. Ginanap natin yan last January 14.
Lundag Silakbo kick off.
Oh, ay eto, mas malupit.
May papatalo ba?
Kaya nga eh, bagong Pilipinas, bagong mukha. Oh, di ba? May kick-off din sila. <laughs> Nakakaloka mga kabata helmet. Alam niyo, nabalitaan ko na yun isang araw pero hindi ko masyadong pinansin. Tapos, naalala ko, di ba nga may nag-PM sa akin na ano, videographer, nagpapapromote kay ano, PBBM.
Oo.
Tinanggihan ko nga, dinecline ko yan. Pinakita ko naman sa inyo mga kabatang helmet.
Oh, asan? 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 Wala naman eh.
Hoy, huwag kang sinungaling ha. Pinakita ko yan sa previous video natin mga kabatang helmet namin na nakachat nga tayo sa FB and sa Telegram na ino-offeran din tayo na mag-promote for PBBM. Siyempre, hindi ko kakayanin yan mga kabatang helmet. <laughs> Hindi kakayanin ng konsensya ko yan!
Hindi kaya.
Kahit tapatan pa tayo ng kaperahan. Pero ito na nga, may kick-off pala. Siguro kung tinanggap ko yung mga bata helmet, isa na ako sa magpo-promote din.
Medyo makakita ka dun.
Kakahiya ka.
Ha? Pupunta ako! Kasi gusto ko ma-feel.
Sabagay, may... Ang alin?
Bagong Pilipinas, bagong mukha! O, diba? Pero ito nga mga bata helmet. Hindi siya pinapromote ko ha, pero <laughs> ina-aware ko na kayo. For awareness to, baka sa iba natin mga kababayan hindi pa alam. Meron nga daw pong pa-kick off this coming January 28.
Hisipaan?
Hindi! May yung event nila, ilo-launch nila ang bagong Pilipinas. At eto pa, gaganapin siya sa Quirino Grandstand. Nakita naman natin kung gaano kalaki ang Quirino Grandstand, mga bata helmet. At dyan ginaganap ang piyesta ng Quiapo. <laughs> Kasi nga, ang dami nating deboto kay mahal na Senyor Nazareno.
So, pupunuin nila yon?
Ito ang balita, Videographer.
Oh!
Oh, bago ko tong kick-off na to, panoorin nyo muna yan.
Okay? Na magkakaroon ng what? Kick-off rally sa January 28 dyan sa Luneta. Okay? So ngayon, ang ginagawa ngayon ng gobyerno ni Kuting, dahil nga sukang-suka na tayo sa kanya, wala na yung mga dati yung sa rally, yung pagkadami-dami natin. So wala na yon. So dahil magkakaroon ng kick-off party sa January 28, mga palangga, inaatasan ng grupo, okay? Grupo ni Kuting, syempre, sino kayo ng grupo to? Alam ka namang grupo ko. Kick-off rally daw palangga, na mag-recruit ng mga empleyado sa gobyerno para umattend sa kanyang kick-off rally, okay, sa Quirino Grandstand. So anong magaganap dito mga palangga? Ano-anong ibig sabihin nito? So may mga regional directors o sa iba't ibang ahensya na hindi encourage eh, pinipilit, that's the right word, forcibly, okay, pinipilit na umattend sa kick-off rally ni Kuting sa January 28 para sa kanyang Bagong Pilipinas drama. Di ba yung Bagong Pilipinas? Magkakaroon na ng rally-rally ngayon, ano ang kapalit nito? Itong mga empleyado na napupunta doon mga palangga, okay? By the way, nag-release ng memo. Inaantay ko lang yung memo eh, na maipakita sa inyo. Sabi ko sa puting ahas, hanapin mo yung memo, baka makakuha tayo. Nag-release ng memo, kung sino man yung tarpulano na yun sa gobyerno, na inaatasan, okay, pino-push, pino-forced, pushed and forced ang mga regional directors o at iba pang mga pwede nilang atasan sa ahensya ng gobyerno, different agencies, na magpadala ng tao as much as, you know, they can. 250, 300, 500, 1,000 katao na bibit-bitin dito sa Quirino Grandstand. Right? So ngayon, ano ang kapalit nito? Ang kapalit, mga palangga, ay bibigyan daw ng libreng pagkain, mga t-shirts. At ang sabi, kapag umattend ka, ay entitled ka sa compensatory time off with pay pa.
Oh, yan ha. Wala pa yan sa mainstream. You know? So, sa makatuwid, dahil nga laos na si Kuting, laos na, tapos na dahil alam na ng buong bayan na binudol tayo. Dahil ako nga number one supporter nila, di ba? Magakot ng tao papunta sa Quirino Grandstand. Dahil wala nang pupunta, ang gagawin, ipupuwersahin ang mga empleyado ng ahensya ng gobyerno, then o-offera ng pagkain. So, you know what? Kung nakikinig kayo sa akin, mga empleyado ng gobyerno, huwag niyo ibenta sa maliit na halaga sa pagkain, t-shirt, at magkano ang bayad sa inyo for one day, isang araw na bayad ninyo, tapos pupunta-punta kayo doon, magkukuting-kuting kayo. Pag pumunta kayo at tinanggap nyo yan, ang pagpwersa sa inyo,
So, ayan mga bata helmet, napanood naman natin si Madam Maharlika. O, diba? Shinout out naman din si Madam Maharlika ni Mami Bing Guanzon, diba?
Oo, kaya sige lang.
O, tsaka minsan nanonood naman din talaga kay Madam Maharlika dahil marami rin ako napupulot talaga <laughs> mga batang helmet.
<laughs> Tsismis.
Marites tayo. Pero ito nga, totoo yan, yung sinabi niyang kick-off na yan kasi nag-research na rin ako about dyan. So, this coming January 28. Ang hindi ko lang maarok, bakit merong pagre-recruit? Diba? May recruitment para sa mga government employees. Diba, Pichugapur?
Oo.
Na panood at narinig naman natin, diba?
Eh, bakit kapag naman sinabi 'pag sinabi mo naman na may kick-off chuba-chuba, pupunta yung mga ano, yung mga 31M.
At may libreng food! Oh, may ilo-launch ka, diba? Yung mga supporters, diba? Yes! Yung mga eto, mga kabata helmet. Bakit may ano, recruitment thing? Na parang ano, 1,000, no? Meron talagang quantity pa, no, Pichugapur?
May pera.
May ano daw eh, may dagdag ano ba? May sinasabi, no? May padagdag?
Para dun sa mga government employees na pupunta.
Ganun ba? Oo, napupunta. May pa-incentive ba? Ganun, no?
Oo. Kung ako ay isang government employee punta ako.
Makikibalita talaga ako. Oo, Pichugapur. Kasi sayang naman din pa-incentive, di ba?
Oo, kahit hindi ako nakatikim ng gobyernong chuba-chuba.
Ay, hindi ka nga pa nagtrabaho sa gobyerno, no?
<chuckles> Hindi, ayoko, eh.
Ako nagtrabaho ako mga batang helmet, eh, pero hindi ko kinaya, lumayas din ako.
<chuckles>
So, ayan nga mga batang helmet. Abangan natin ang mga susunod na kabanata, no?
Kung mapupuno ba nila 'yan?
January 28 to. Kung sa mapupuno, Pichugapur, ang stand ko doon, mapuno man o hindi, as long as totoo yung mga pumunta, totoo yung mga supporters, and totoo yung advocacy ng program, okay lang.
Uy, totoo naman yun, na may pagkain daw. Bibigyan daw sila ng libreng pagkain tsaka libreng t-shirt.
Bagong Pilipinas, bagong mukha! Pero Pichugapur naman,
Punta tayo dun ta's naka-pink tayo.
pwede naman talaga ako pumunta doon eh, kahit nakapink ako eh, taas noo, o, diba?
<laughs>
Kasi diba, Pichugapur, kung ang pinopromote talaga nila is unity, walang titingnan na kulay. Kagaya ng Atty. Leni Robredo, walang titingnan na kulay.
Mm. Mm.
Marami nang hindi tiningnan na kulay. Basta kailangan tulungan, diba, Pichugapur?
Oo.
So doon, Kung gusto mo talaga sumuporta para sa administrasyon at dito sa pinapanukala nilang bagong Pilipinas, why not coconut? Kahit ano pang kulay ang isuot mo dyan, di ba, Videographer?
Bagong Pilipinas!
Bagong Pilipinas! Ayan nga mga bata helmet, o nga pala si VP Leni, si Attorney Leni Robredo, nasa ano, Videographer?
Nasa Sundance!
Di ba? Yes, Sundance! Yes, Videographer, nasa Sundance siya. At pangmalakasan yun, yung documentary, no? Nung campaign niya.
Mm. Mm.
Kasama din si Ma'am Maria Ressa doon, Videographer.
Yes.
Tsaka sino nga ba yung host? Si Juju Chang? O, diba?
Oo.
At yung mismong director or yung filmmaker, yung si Ma'am Ramona Diaz.
Mm. Mm.
Diba? So, yun talaga, ano, napakagandang, isa na namang milestone, mga kabatang helmet.
Eh, dapat yung sa ano din, sa Uniteam din.
Ano?
Si ano, kasama si ano, oo.
Yung ilo-launch? Ilo-launch din?
Oo, oo.
Kasama doon? Ayan mga kabatang helmet, comment down below nyo dyan kung ano naman masasabi nyo about dito sa kick-off, di ba? Event ng administrasyon para sa ilo-launch nga nila na Bagong Pilipinas, bagong mukha, o, di ba?
Mm.
Malay nyo mga kabatang helmet, doon i-announce na ang bigas po ay nagkakahalaga na ng pangmalakasan na 100 <laughs> per kilo.
Mm. Aba'y iba yan.
Uy, grabe ha. Wala na akong nakitang 40 pesos sa palengke.
Nawawalang 40.
Puro 63 pataas na yung nakikita ko. Kahit 50, wala na akong nakikita. Ano ba? Pilipinas, game ka na ba?
Wow.
<laughs> Game ka na ba? 2024.
Kaya pa ba?
Di pa tayo nakakalahati ng taon, mga batang helmet. Ganito na yung mga presyo.
January pa lang.
Presyo ng bilihin. At eto, tingnan natin sa iki-kick off nila. Walang masamang umattend dyan, mga kabatang helmet. Kasi meron tayong rights and meron tayong freedom, di ba, Videographer, na pakinggan lahat. Di ba? Walang masama dyan. Kahit yung mga kakilala kong BBM, pakikinggan ko pa rin yan.
Hmm.
Pero ikaw sa sarili mo, alam mo naman yung stand mo and <laughs> alam mo yung totoo. Di ba? So, bagong Pilipinas, bagong mukha. Nakakaloka, no? Parang, ay nako, ayan na mga bata, basta comment down below and mega love shoutout kay Nanay Maxima Robles from Tacurong, Seniors for Lenian ng Sultan Kudarat.
Yes.
Mega love shoutout Nanay Maxima Robles. Maraming maraming salamat sa everyday na good morning quote mo sa akin. Ka-PM ko siya mga kabata helmet eh. So ayan, mega love shoutout pa. Maraming maraming salamat. And ano pa, video ka parang ating ano, ganap.
Ah, kumusta sa mga troll na pupunta dun?
Ay, oo!
Sana mabusog kayo at makuha niyo ang inyong mga t-shirt.
May mga kakilala akong mga vloggers na malamang makikita doon at makikita ko doon kapag nagpunta ako.
Punta ka?
Ha?
Punta ka?
Gusto ko pumunta para makita ko, ma-feel ko yung vibes. Kung same vibes ba, yung na-feel ko nung during the Lundag Silakbo, mafe-feel ko rin ba doon? O baka wala pang mga 5 minutes, umuwi na ako.
Ay, padadalhan kita ng balloon.
<laughs> Balloon?
Pink balloon.
Pink balloon?
Oo.
Baka gusto mo magdala pa ako ng banner doon eh.
<laughs>
Bill Chops.
<laughs> Bill Champs! Oh, papapicture ako. Oh, Jogaper, alam mo naman makapal ang mukha ko.
Oh.
Kaya-kaya ko magpa-picture. Oh.
Anong sisigaw mo?
Bill Champs! Bill Champs! Tapos magtataka sila, ano kaya yon? To fight disinformation!
Oh, tapos
Oh, di ba?
lahat sila sisigaw din.
Simple lang na.
Sasabayan ka nila.
Oo, Bill Champs! Bill Champs! Tapos, simple lang.
Tapos dadalhin ka sa stage.
Dadali ako, bubuhatin na ako doon. <laughs> Simple lang yung videographer. Oh, sabi, ano yung Bill Champs? Pag tinanong, to fight disinformation and fake news, di ba? Hindi naman po fake news tong event na to. Di ba? Ito po yung totoo at katotohanan na gusto nyong mangyari na talagang bagong Pilipinas. Oh, edi may picture na ako. <laughs> Uy, may balita pa ako, videographer, ha?
Ano, kadami namang balita.
Ang dami talaga kasi nga absent ako sa pagbabalita kahapon kasi piyesta sa amin sa Tondo. Biba, biba. Eto, mga batang helmet.
May nagbatuan ba?
Oo, may nag-rumble na. Eto, ang latest issue, may bumati ng happy birthday.
<gasps>
Hulaan nyo mga batang helmet, sino yung binati ng happy birthday ng ating First Lady doon sa picture ng PCSO? Di ba may dalawang babae doon sa picture ng PCSO na nagsisirculate ngayon dahil sa issue nga ng editing?
Hmm. Hmm, mm.
O, sino doon? Happy birthday!
Happy birthday!
At nagsisirculate na rin yung video na yan, ng happy birthday na yan. Eh, binati nga ni First Lady and sinabi na thank you daw sa mga nagawa nitong taon na to para sa kanya, sa pamilya niya, and kay PBBM. O, yun nga.
Oh, sa pamilya niya?
At sabay-sabay daw tayo magiging milyonaryo. So, ayun mga batang helmet! Sabi kami sa buhay, yung helmet din ng buket keeps getting better every day. God bless everyone. Stay safe, stay happy, and stay healthy tayo as always. Bagong Pilipinas! Oy, halika na!
Ayoko nga.
Andyan na yung ano. Andyan na yung van.